Guys, alis na naman yung aking asawa. Sa araw ng linggo ngayon. Naglalaba kami guys, tapos mamimili. Ayan ang trabaho namin ngayong araw ng linggo. Ma, ano dito sa amin, masaya kasi linggo ngayon. Aalis na siya guys, papunta na sa palengke. Mamimili na naman ang aking asawa para sa aming paninda, dagdag paninda guys. Yan, hindi siya nakapamili kahapon kay busy din. Ayan.
Nasaan na ang pam...
Ayan, maingay dito sa amin guys. Babo. Ingat dyan lagi. Bye-bye. Yan, alis na siya guys. one forty-four ng hapon guys. Ayan. Kunti lang yung kanyang pinamili. Ay sarado daw yung binibili namin doon na maramihan kami pag bumili doon. Baka nag-swimming yung guys. Kaya walang ano, hindi nagbukas.
Pasyal-pasyal.
Pasyal-pasyal daw. Pupunta ka ba doon sa ano? Sa isa mong ano?
Ano ko lang, natawad ako eh.
Tinatamad daw siya. Wala na tayong sigarilyo. Kaya pa yun hanggang bukas?
Yan.
Ayan. Hanggang dyan na lang muna tayo guys. Binili niya tatlong bak, ano, tatlong ano lang yan, oh. Plastic. Ayan yung marami pa siyang bibili, no. Marami-rami pa yan guys. Yung mga walang ano yan guys. Yan ang bibili niya. Yung walang gohe, walang bura.
Walang bura.
Yung may mga bura, yan ang binili niya. Marami pa yan eh. Ito lang yung binili niya guys, tatlong plastic. Guys, araw ng linggo, January two, two thousand twenty-five. Ang oras ay three eleven ng hapon. Ayan yung binili ng aking asawa ko guys. Ay nako, konti-konti na lang. Bakit wala ka mabilan?
Wala.
Ha?
Wala stock.
Ano nangyari? Mamimili ka na naman bukas?
Oh, di ko lang binili lagi.
Ala, wala di stock si Gonzales? Ay nako. Ang hirap-hirap mamili ngayon guys. Ayan yung pinamili ng asawa ko. Pakunti-kunti na lang ano na nangyayari. Yan.
Pwede na yan. Basta may benta lang.
Kasi marami kaming mga kulang guys eh. Guys, yung binili ng aking asawa. Ilang plastic lang yan oh. Walang mabilhan daw kasi sabi niya. Oh.
Oh, oh.
Bakit walang mabilhan pa? Ayan yung walang, oh, wala pa daw, oh, Lunes pa daw darating.
Wala stock. Lunes pa dating. Meron pa ako mga lista na
Hindi na bibili? Marami pa? Haba pa yan ah.
Ayan lang guys yung binili ng aking asawa araw ng linggo ngayon. Imbis na madami, konti na lang. Ayan yung mga laman <laughs> tindahan ko guys, ayan oh. Oh, marami-rami pa naman. Sa baba wala nang laman iba. Oh.
Dagdag lang naman.
Dagdag lang naman. Tapos doon sa harap, wala mga biskwit. Wala ka ni mga biskwit.
Diyan sa ilalim. Hindi ako nabibili dito.
Naghanap ng hansel tsaka ano, wala. Ito yung mga ano na to, nung nakaraan pa ito guys, oh. Yan. Wala na rin yan sa baba. Minsan iba dyan, oh. Na, ayun, paubos na rin yung iba. Mahirap kaya mamili ngayon guys. Yung mga walang mga stock daw. Malalaking grocery pa yun, ha. Ayan. Hanggang dyan na lang muna tayo guys. Araw ng linggo ngayon, January two, two thousand twenty-five. Yan. Yan yung pamimili ng aking asawa.
Ito na ta, mga silaw.
Silaw na yung ano, mainit sa labas. Guys, ngayon guys, January three, two thousand twenty-five. Ayan, dumating yung aking mga soft drinks. seven forty-seven ng gabi guys. February three, two thousand twenty-five. Ayan. Ang dami yan guys. Yung, ay, ang dami yan guys yung aming in order gabi na. Dumating siya, seven forty-five. Kahapon pa yung in order ng asawa ko. Ngayon lang dumating. Ayan. Si kuya naghakot. Ilang alak yan kuya?
Bale, walo.
Walo lahat yan na beer? Okay. Walong kiss ba yung ano? Ito pa guys, dami yan oh. Puro walang laman lahat yung mga ano namin guys. Basyo. Anim na maliliit yan. Anim, pito. Ilang maliliit yan pa?
Ito.
Ayan lahat guys, pitong maliliit. Tapos, ilang coke yan? one, two, three, four, five na coke.
Oh.
Malaki. Uh, walong inumin na case. Madami-dami din. Dito mo na yan pa!
Hindi, dadaan mo nga dito eh.
Tanggalin mo yung bakal dito mo ilagay. Kasi delikado yun, oh.
Hindi naman yung magagaling mo dyan.
Hindi na tayo makalabas.
Ay, di na makalabas. Dami kong order ngayon, ano?
Kahit dyan sa parada mo dito sa labas mo na.
Diyan na, diyan na. Patong-patong.
Ay, yung sasakyan mo?
Oo, nasa loob na.
Eh, sa dulo. Ayun. Wala naman sa...
Pero kaya dito?
Ayan, guys. Ayan. Ayan, hanggang dyan na lang tayo. Mamaya, balikan natin yan, guys.
Okay na?
Alis ka na dyan pa.
Kompleto na?
Alis ka na.
Mama ko na sumabay kasi.
Ayan. Mga deliver ko, guys. Hanggang doon sa labas mga basyo. Ayan, dalawang tao.
Kaya tuloy mo kami sila.
Ayan. Ang aming mga deliver, guys.
Ilan to? Apat? Apat ah? Coke?
Hello, guys! Welcome to my vlog! Miranda Tamboon Family Vlog.
Ah, yun yan. Pag-iwalay mo.
Uy, mayroon, mayroon na yan. R C.
Pag-iwalay mo ito.
R C lang ang ano. Ayan, guys, dumating yung aming mga soft drinks is seven forty-five ng seven forty-seven ng gabi, guys. Ayan, oh. Maglalagay kami, guys. Dalawa lang, ha? Dalawa lang? Punasan mo na.
At dalawa na lang.
Ha?
Isa lang, isa lang. Isa lang, meron ito tindahan.
Ah.
Bot, bot.
Hmm. Ay! Ano ba? Maanghang na inadobong. Ah! Kaya pala. Tingnan mo. Ibaba mo na yung lemon dyan sa baba, ay, sa, sa taas. Ito, ipasok ko na sa loob to pa. Kung walang laman. Ha? May laman ito.
Ano, meron na.
Ba, isang Coke. Tapos dalawang Sprite.
Dali ah. Sprite na ma. Ilan coke dyan?
Di, apat.
Tatlong Sprite lang.
Ano po?
Punasan mo ah. Isang coke pa. O, coke malaki. Ilang coke na dyan, ah?
Dalawa.
Ha?
Dalawang Coke. Ay, dalawang apat.
Mabi mas mabili ang coke na kaysa Sprite. Ang coke mas mabili. Oh. Oh.
Ano yan?
San Miguel. Ano? Ah, ito pang ilalim ko. Hindi ba babagsak yan? Oh. Oh, yung coke. Ay. Oh. Okay na yan yung mga ano doon sa lang. Hmm. O, ano ba? Ito? Saan to? Diyan na sa taas. Para di mo pa Ayan. Sa taas. Hindi kasi kaya. Hindi mo yung malaglag. Akin yung tubig dyan ba? Dito.
Oh, yun.
Ayun talaga.
And his assistant, for guidance on the investigation.
Saan na tubig ko? Akin yan!
Ay, gagi kaya pala. Kala ko siya lang yan, le.
As they continue to
Ba't ganun?
Saan akin dyan?
analyze the scene, they discover Becky's phone behind the bathroom door. This evidence will be crucial to track her last activity. While Josh and Laura start looking through all the content on Becky's phone, a task both lengthy and meticulous, one thing becomes clear.
Yan.
Whatever they find, most likely won't be enough by itself. So they have no choice but to delve deeper.
Hindi, isapa ko nga dito. Oh. Ito na nga. Ganda ko lang.
Lying alarm. Little do they know, Becky hasn't actually left.
Ayan guys, natapos na namin yung aming ano, pag-alis ng aming mga lagyanan ng soft drinks. Ayan. Ayan na guys lahat. Oh, ayun. Dito sa kabila. Saka dito guys. Oh, ayan. Ayan na yung mga soft drinks ko dito guys. Ayan, may mga bawas na rin yan. Nilagay namin sa rep kasi walang laman yung rep namin. Kahapon ba nag-order yung aking asawa? Ngayon lang dumating. seven forty-seven ng gabi guys. Ayan, yung aming mga soft drinks. Okay na. At saka mga inumin. Ayan. Ayan na lahat guys. Oh. Mayroon pa yan doon sa may tindahan. Oh. Ayan. Diba? Ay, nako, sobrang mahal na ngayon guys. Ayan, hanggang dyan na lang tayo guys. Ayan na lang yung bigas ko guys. Anim na sako na lang yan. Ayan yung aming nilagay sa rep. Puno na rin yan guys. Ayan, punong-puno na rin yung rep ko ngayon guys. Ayan siya. Tsaka dito sa baba. Puro paninda yan guys. Lahat yung mga ano ng rep ko kaya, pati taas. Ayan, dito sa taas, ganun din yan guys. Ayan oh. Mga yellow. Kanino na naman Yakult yan? Ayan, yellow, tsaka mga ano ko, naghalo-halo na, hinalo-halo na nila oh. Pero malinis ang freezer ko guys. Hindi yan parehas ng iba, malinis yan oh. Yan, hanggang dyan na lang tayo guys. Thank you sa lahat ng mga support nyo sa amin. God bless sa atin lahat guys. Ang oras ay eight thirty-seven ng gabi. January three, two thousand twenty-five. Ayan, God bless.
Dumating na rin yung aking asawa. Ngayon ay araw ng Martes, five oh eight ng hapon. Araw ng Martes, February four. Ayan. Namili na naman yung aking asawa para sa aming paninda.
Yes!
Ayan.
Tatlo lang yung nabutan ko doon.
Itlog. Ay, tatlong itlog, tatlong tray na lang ng itlog, guys.
Susunod na araw daw. Bukas pa sila babiyahe.
Bukas, mga ano, mga Biyernes.
Hmm.
Tatlong tray na lang na itlog. Ayan yung pinamili yung pangalawang balik na asawa ko. Tatlong tray na itlog, imbis na sampu, guys. O, tatlo na lang. Ayan. Mismong Coke. Dalawa. Yan. Ang kanyang pinamili. Baka mahulugan yung itlog, oh.
Kunin mo na na.
At saka yung doon sa unahan. Ayan.
Upoy.
Mga saging. Opo, opo na naman. Wala ka namang ano dito.
Sardinas, pwede na. Puro lang karne.
Ayan. Mga hotdog. Vitamin. Ayun. Yan yung pinamili niya, guys. Dagdag yan nung dapat nung linggo. Pinsana na yan. Para Miyerkules na sa mamili, eh, langanin. Wala na ibang mga paninda. Si Manang bibili ng sampung pirasong itlog. Yung sabi ko, antayin ka na lang eh.
Ano, twenty pesos.
Ayan, twenty pesos na kalamansi. Sobrang konti na.
Mahal na naman ang kalamansi.
Ayan lang yung binili ng asawa ko, guys. Araw ng Martes, January four.
May siomay lang.
Ayan. Si ate. Oh, hi ate. <laughs> Ayan guys, araw ng Martes, January four. Ayan yung pinamili ng aking asawa. Dapat sampung tray na itlog, tatlo na lang. Naubusan. Mga Biyernes pa ulit siya bibili. Ayan, yung pinamili niya, guys. Nung linggo, namili siya. Tsaka ngayon Martes, isang araw lang pagitan. Kasi hindi nga kumpleto nung linggo. Ayan na. Tsaka ayan yung mga laman ng tindahan ko, guys. Oh. Marami pa naman. Kailangan lang talaga dagdag. Dagdagan natin kasi wala na rin yung iba. Oh. Tsaka doon. Yan. Tsaka doon sa taas. Yan. Tsaka yung mga doon. Oh. Ay, marami pa naman ako mga chichirya. Ayan. Marami pa naman mga chichirya sa taas. Saka dito. Ayan. May mga dagdag lang yan, guys, sa aking paninda. Saka yung dito. Ayan. Dagdag lang sa aking mga paninda yan, guys. Dito wala ng itlog. Dapat sampo. Tatlo na lang na tre. Ayan lahat yung mga paninda ko, guys, ngayon. Ayan.
Wala nang kandila. Wala pa kami makuhang kandila, oh. Yan. Yung mga paninda ko. Di ba? Guys, dumating na yung itlog ko. Ilan yan pa? Sampo?
Yes.
Sampung tray na itlog, guys. Ayan, oh. Sampung tray na itlog. Ayan. Sampung tray. Ah, di ba? Guys, dumating na yung itlog namin. Ayan. Namili na rin yung asawa ko ng tuyo at saka sibuyas. Saka ito, itlog. Sampung tray, guys. Ayan. May natira pa kami dito isang tray. Pero sampung tray na yung pinabili ko para... At saka ito, tuyo. Ayan, bumili kami ng tuyo at saka sibuyas. Mahal na raw naman yung sibuyas. Ayan, hanggang dyan na lang tayo, guys. Ito, itlog, itlog. Saka ito. May natira pa naman sa itlog ko. Kailangan ma-stock tayo itlog palagi. Yan. Si, ano, tuyo at saka sibuyas. Paninda natin.